Tay, ilang taon na ho ba kayo?
eighty-one ako eh.
Pa?
eighty-one.
eighty-one!
Masakit mo mga binti ko eh.
Masakit pa niyan.
Eh, paano di po sasakit binti nyo?
Kaya nilalakad ko eh.
Eh, ala naman po kayo upuan.
Eh, wala po kayo upo, ano?
Umaantig ngayon sa damdamin ng mga netizens ang isang video na uploaded nito lamang February five, twenty twenty-four. Ayon sa uploaded video ng isang video creator, galing umano ang mga ito sa isang convenience store noong madaling araw ng February five, at nang sila ay makalabas sa naturang convenience store ay nabungaran ng mga ito ang isang walumpu't isang taong gulang na si Mang Nestor, na isang pandesal vendor. Makikita sa video na humanga ang uploader kasama ang ilan nitong mga kaibigan, dahil sa ipinapakita ni Mang Nestor na kasipagan at dedikasyon sa pagtitinda, sa kabila ng edad nito, at sa umano'y iniinda pa nitong pananakit ng kanyang binti. Napansin din ng uploader na wala pang upuan ang daladalang bisikleta ni Mang Nestor, kung saan nakalagay ang paninda nitong pandesal, at imbes na ito ay kanyang sakyan, ay gamit lamang ang kakaunti na nitong lakas, ay itinutulak niya na lamang ito, at saka nililibot ang lugar upang maglako ng paninda nitong pandesal.
Magkano po?
four.
Pag sampo, forty.
Oo.
Tay, ilang taon na ho ba kayo?
eighty-one.
eighty-one!
nineteen forty-two eh.
Ang sipag niyo po, nagbabike lang kayong ganyan, naglalakad lang po kayo.
Oo, masakit mo mga binti ko eh.
Masakit pa niyan.
Paano di po sasakit binti nyo?
Kaya nilalakad ko eh.
Eh, ala naman po kayo upuan.
Eh, wala po kayo upo, ano?
Eh, tinanggal ko para aking maglakad eh.
Tatay, mag-ingat kayo lagi ha. Ako rin po, bentahan niyo po ako sampung piraso din.
Ah. Ah.
Tay, yan lang matutulong namin sa inyo eh.
Ay, ito muna yung bayad ko.
Ay.
Mabilan lang kayo.
Kailan?
O, tayo, keep the change din.
Ha? Ay, sige, hindi ko tatanggihan yan.
Ah.
Ah.
Oh, tay, basta mag-ingat kayo lagi ha.
Ay,
Tatay ako, hindi na ako bibili, bibigyan lang kita pera.
ay, marami pa kayong pera.
Eh, marami kong pera. Naloko sa...
<laughs> O, sige.
Ingat kayo ha.
O, sige.
Ay, anong pangalan niyo, tay?
Nestor Alfaro.
Si Tatay Nestor Alfaro. Tay, ingat kayo lagi ha. God bless you.
Oo.
Tay, ingat kayo.
eighty-one years old. Pandesal vendor. Saludo oh. Daig na daig yung mga tambay na tamad dyan oh. Sige po, tay. Ingat po kayo ha.
O, sige, thank you.
Ingat po. Bye. Tinutulak lang niyo oh.
Agad naman itong pumukaw sa puso ng mga netizens, at sa ilang araw pa nga lamang na pagkaka-upload nito ay umani na ito agad ng five point three million views, three hundred twenty-three thousand reactions, twenty-three thousand shared posts, at nine thousand five hundred post comments, kung saan, ay marami ang humanga kay Mang Nestor. Nakaka-proud naman si tatay, kasi kahit na masakit ang binti niya, gusto niya pa rin kumita kaysa humilata na lang sa bahay. Mabuti pa nga si tatay naghahanap buhay, hindi katulad ng malakas ang katawan at bata pa na tamad naman, at lahat ng bisyo ay nasa kanila na. Ang tao nga naman, kahit anong edad, basta gustong mabuhay at makatulong, gagawa ng paraan.
Madaming ganyan, masisipag kahit may mga edad na sila, hindi lang sila nababalita, kaya malaking bagay ang Facebook o social media, kahit papano, paminsan-minsan, kahit konting porsyento lang sa bilang nila ang napapalabas ang ganyang mga kwento, para sa kamalayan ng ibang Pilipino na hindi nakakaalam na ganyan ang realidad ng mundo. Matapos ngang mag-viral ang naturang video na ito ni Mang Nestor, ay marami sa mga netizens ang nais na magpaabot ng kahit papaanong tulong, na mula sa kanilang mga puso, dahilan kung kaya't hinanap ng uploader si Mang Nestor, upang kamustahin at ipaalam kay Mang Nestor, na marami sa mga nakapanood sa kanya ang nais na magpaabot ng tulong, kung kaya't matagumpay namang nakuha ng uploader ang GCash number ng dalawang pamangkin nito na kasama din naman ni Mang Nestor sa iisang bubong. Ito po ang cash number ng pamangkin at apo ni tatay, dito nyo na lang po i-send yung mga regalo ninyo sa kanya. God bless you all. Talaga namang kahanga-hanga at marapat lamang nating saluduhan, ang isang tulad ni Mang Nestor, na buong lakas pa ring nagpapatuloy at lumalaban ng patas sa hamon ng buhay. Isang magandang halimbawa, na wala sa edad ang paghahanap buhay, isang inspirasyon na kung kaya ng walumpu't isang taong gulang na si Mang Nestor ang magpatuloy sa buhay, ay magagawa mo ring magpatuloy at mag-ambag sa lipunan.